Tuwing laban ng Pambansang Kamao Manny Pacquiao ay marami ang pumapansin sa kanyang kinikita sa bawat laban niya. Marami ang humahanga, marami ang nangangarap ng ganong kalaking halaga na kikitain. Sa kanyang huling laban kay Mario Barrios kung saan deklarado namang draw ang laban, pero tinataya umanong ₱1 bilyong ang kinita ni Pacman. Marami ang nagsasabi, grabe ang fortune ni Manny. Sobrang yaman niya na at ng kanyang pamilya. Sobrang sikat, sobrang pinagpala, at marami ang nangangarap. How to be you, Manny Pacquiao. At may paliwanag ang Biblia tungkol dito. It does speak to God's sovereignty and kapangyarihan ng Diyos sa lahat ng bagay at pangyayari dito sa lupa. Sabi nga, "And we know that all things work together for good to those who love God, to those who are the called according to His purpose." Yan ay sa Romans chapter 8 verse 28. Malinaw na ang Diyos ay may plano sa bawat isa sa atin. Huwag ka mainggit kay Manny Pacquiao. Nakaukit na talaga ang plano ng Diyos para sa kanya. At hindi naman niya yan nakuha sa madaling paraan. Eto siya nung 1991. Magkasing edad lang kami ni Manny Pacquiao. Iniisip ko nung 1991, kakagraduate ko lang ng elementary. At first year high school ako niyan. Typical na estudyanteng Pilipino. Pero si Manny Pacquiao, nasa probinsya. Mahirap ang buhay. Hindi natin alam kung nakapag-aral siya nung time na yan. Pero isa lang ang malinaw. Sa murang edad, nakikipagdigmaan na siya sa larangan ng boxing. At dahil sa hirap, wala siyang choice kundi magpursige sa pamamagitan ng lakas at pamamagitan ng talento na meron siya. God has a plan for everyone, bawat isa sa atin. At marahil sa murang edad ni Manny Pacquiao, bukod sa talentong meron siya, hindi natin alam, sadyang may matatag na rin siya siguro pagtawag sa Diyos na dakila. Kaya ang fortune na meron si Manny Pacquiao ay hindi sa madaling paraan niya nakuha. 1 Corinthians chapter 9 verse 24 to 25, "Do you not know that those who run in a race all run, but one receives the prize? Run in such a way that you may obtain it. And everyone who competes for the prize is temperate in all things." Pinapakita rito sa verse na ito ang kahalagahan ng disiplina at dedikasyon para ma-achieve ang excellence. Therefore, while God may not directly choose someone to be a champion, ini-equip naman niya ang bawat isa sa atin ng gifts and opportunities to pursue our passions. At sa ating tagumpay, maka-inspire ito sa iba. At higit sa lahat, mag-glorify natin ang Panginoon. At yan ang ginagawa ni Manny Pacquiao. Sa passage na ito, the Apostle Paul uses the metaphor of a race to illustrate the Christian life.
Katulad ng mga athlete na nagtitrain rigorously, dugot pawis, ika nga, and they compete with the goal of winning. At sabi sa Biblia, ganito rin dapat ang gawin ng mga believers ni Jesus, na i-pursue ang ating spiritual journey with intentionality and purpose. We run to you, our Lord, and we must run to win. Sabi ni Paul, run in such a way that you may obtain it. This calls us to examine our own lives. Tingnan natin ang buhay natin and consider how we are living out our faith. Tayo ba ay nabubuhay sa pananampalataya? Maring si Pacquiao, simula pa nung unang sobrang kinukonsider niya na ang salita na ito ng Biblia. Buhay ang pananampalataya niya sa Diyos. Tayong mga Kristiyano, hindi man tayo katulad ng tagumpay ni Pacquiao, eh dapat our eyes are fixed on the ultimate prize, eternal life with Christ. The imperishable crown, ang korona ni Pacquiao dito sa lupa will perish, it will fade away. Pero ang imperishable crown, koronang di kailanman mabubulok, has the rewards of our faith. Put effort na mag-grow tayo spiritually. Dito tayo mag-invest sa lupa para magagamit natin sa langit. Katulad ni Pacquiao na kilala bilang Christian, live according to God's word. At yon ay ginagawa niya na sa kanyang buhay ngayon. Tayo ay hindi mabubuhay at makikilala na katulad ni Pacquiao. Plano na ng Diyos sa kanya yan, ang maging world famous boxer. Bawat isa sa atin may plano si Lord. Linangin mo, tulad ni Manny, ang tagal niyang pinaghirapan niyan. Kaya, ayan, ang tagumpay sa kanya. At kung ano man tinatamasa sa buhay niya ngayon, tandaan niyo maraming luha at sakit ang dinigma niya. Sa ating spiritual na laban, this might mean letting go of sinful habits. I-prioritize natin ang prayer, pag-aaral ng salita ng Diyos, and being intentional in our worship sa Panginoon. Tandaan natin, God is sovereign. Siya ay in full control. Si Manny Pacquiao, kumbaga, nakaguhit talaga sa kanya yan. At dugot pawis nga ang puhunan niya, physical at spiritual. Hindi tayo nag-iisa sa ating laban. Kasama natin ang Holy Spirit that empowers us. May plano ang Panginoon sa iyo. Basta, huwag kang bibitaw, kapatid. Tara, manalangin tayo. Maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at damhin mo ang presensya ng Panginoon. Salamat, O Diyos, sa lahat ng iyong kadakilaan. Napakabuti mo, Ama. Help us to run the race with perseverance and dedication. Tulungan mo po kami na disiplinahin namin ang aming mga sarili at mag-focus sa iyo, sa eternal rewards that come from a life sa buhay namin that is lived for your glory. Panginoon, sa iyo ang lahat ng papuri at pagsamba. Sa iyo lahat ang aming pag-surrender, Ama. In Jesus' name we pray. Amen.
Salamat, kapatid! At ito ang ating daily word for today at magkita tayo sa araw-araw, mag-aral tayo ng isang verse mula sa Biblia at magsumiksik tayo sa presence ng Panginoon. Kasi habang tayo nagsusumiksik sa presence ng Panginoon, tumitibay tayo, lumalakas tayo at yan ang goal ng Run to You. Magkita ulit tayo bukas.